Hello guys, napakasaya namin dito sa Desert Safari Dubai. Napaka-excitement, napakaganda, masarap ang feelings. Makasakay ka dito sa Land Cruiser. Sus, napakasaya sa mga tropa na Paskagula guys. Hindi kami nagsawa sa ride ng mga dito, mga motor. <laughs> Dito guys, okay sa inyo guys. Ito po yung Desert Safari sa Dubai. Sana makapunta kayo dito, makapasyal kayo dito. Review ko sa inyo guys. Ito, ang hangin to. Ito yung service namin.
Ay, video tayo, gayahin natin yung sa may sa YouTube.
Ay, yung slow mo, yung naglalakad lahat.
Tayo na kayo, para may drone ba?